Tanggalin muna natin itong mga bolts, screws, T-wrench na gis para ma-access natin ito. Yun. Gamit tayo ng 17 mm. And guys, good morning. Welcome back sa ating panibagong vlog. For today's video guys, babaklasin natin tong CVT ni XMAX. Yan siya guys. Dahil maulan ngayon, di man tayo makalabas. DIY tayo, baklasin natin yung CVT at linisan. Yan. Pasensya na guys, madumi yung motor. Lilinisin ko na lang muna yung CVT tsaka ko iwa-washing. Ito yung gagamitin natin na grasa niya. Ire-regrease natin yung CVT. Top 1 high temp grease. Then masusubukan na rin natin tong nabili natin na Tanzu impact wrench. Yan siya. Tara guys, baklasin natin CVT ni XMAX. Tanggalin muna natin tong mga bolts, screws. Test natin yung ibang bolts dito sa may CVT cover. May bolt dito guys, yan, 10 mm. Tas dito banda dito 10 mm. Tas yan, kailangan natin ng deep socket. <clears throat> Saglit lang. Ito, T-wrench na gis para ma-access natin ito. Yun. Okay, may bolt pa pala dito na, ay may screws pa pala dito. Kasama nito. Tatlo sila eh. Ito guys, tanggal na tong air filter cover.
Tingnan nyo yan guys. <laughs> Pakadumi. Itong air filter niya. Linisan natin mamaya. Tanggalin natin itong crankcase cover. 8 mm socket. So, dalawa, tatlo, apat. Gamit na lang pala tayo ng 8 mm na T-wrench. Yan. Hindi ko na sana tinanggal. <laughs> Pwede pala. Anim. Siyam. Yun, 11. 11 na 8 mm. 12 ito. Yan guys. Baklas na yung crankcase cover. Ito siya. Yan guys, napakadumi. Tara, linisan natin. Baklas. Filter. Anim. Gamit tayo ng 17 mm para matanggal ito. Yun. Tapos ito, 27 mm. Baglang artang pinipaspasin. Yun, tanggal na. Yung pulley. Laki oh. Isang dangkal.
Linisan natin yan. Bigat ito, mabigat. May araw naman ito. Bago pa tong belt oh. Bago pa. Wala pang kidlat-kidlat. Ito yung kanyang pulley. Clutch set. Para matanggal to, gamit tayo ng 39 mm or 41 ata to. Gamit tayo nito, 41 mm at 39 mm. 41 itong sa XMAX. Yan, tanggal na. Ito yung clutch assembly or clutch lining siya. Center spring. Yan, tanggalin natin to. Baba natin para makita. Yun. Tanggalin natin to. Okay. Linisan natin eh. Tanggalin natin itong mga lock niya. Ayan. Gamit tayo nito, CVT cleaner.
Ito. Tigas lang. Yan guys. Ilagay na natin. Check natin. Dito sa crankcase. Sana hindi sumubra tong tornilyo natin guys. Ayan, nilagay na natin guys. Testing natin. Okay. Yun guys, lagay na lang natin tong air filter cover. Tapos na. Matapos na tayo guys.
Yan guys, bale tapos na yung ating pag CVT clean at regrease sa ating CVT. Yan. First time natin guys na gumawa ng ganitong DIY dito pa sa ating XMAX, kaya natagalan tayo. <laughs> Yun. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Sa mga walang sawang sumusuporta guys, maraming maraming salamat. Sa mga bago sa ating channel guys, welcome sa ating channel guys. Maraming maraming salamat. Naway hindi po kayo magsawang manood sa ating mga videos, sa ating mga vlog. Hanggang dito na lang guys yung ating vlog. Maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat. Keep safe always. Peace. I'm out. Bye bye.